Yun, magandang araw po mga bossing. Try natin yung unit ni Sir Daniel Dador. Napanalunan niya po kagabi sa ating parapol. Ngayon ba, pinalagyan niya ng scope, bago lagyan ng scope, bago padala. Check natin yung grouping. Yan. Try natin unit ni Sir. Pakita ko muna yung target natin. Yan, mayroon siyang tama dito. Try natin dito sa baba mga bossing. Yan, tinanggal ko yung forearm para hindi magasgasan dahil iipit natin siya sa gato. Yan. Try muna natin sa Meteor kung okay siya tumama. 12 inches long barrel mga bossing. A6, 6 groves. Yun sa gitna, bumaba siya ng mga 2 inch or yung tama. Yun, dun pa rin. Tumama, pangalawa. Pangatlo, dun pa rin. Meron siyang 24 PSI. Pangapat. Panglima. Ayun, dikit-dikit lang mga lods. 12 inches lang yung haba ng barrel niyan. Yan, sa ating galing yung barrel na yan mga lods. A6 po, nakatabi yan, matagal na. Dating 14 yan eh, 14 inches. 12 inches mini PCP po yan mga lods. Ito yung tama niya, yan oh. Pasok pa natin yung intuturo. Yan, lumaki pa. 5 shots gamit yung Meteor. Try naman natin sa Astro kung saan sa maganda tumama. Try natin sa Astro. Unregulated po yan mga lods. Unregulated PCP.
Try natin ngayon sa Astro. Ayan, bago padala at lagyan ng scope. Pinutok ko na, okay na may UP yung Astro UP. Ay, napasok na. Ayaw na matanggal. UP. Astro ngayon, oh. Hindi bilog yung puwet. Paiba-iba yung ginagawa ni Astro talaga. Yun, hindi magkadikit, malayo yung pangalawa. Yung una talaga, ano, UP yung bala, malayo. Yung pangalawa, pangatlo, dikit, mga pasok. Ayun. Pasok din yung pang-apat. Panglima, pasok din. Pasok din. Maganda tumama sa Astro tsaka sa Meteor. Yan, oh. Yung una lang, UP yung puwit ng Astro, kaya iba yung tama. Parang mas maganda sa Astro, eh, oh. Oh, yeah. Ito yung tama niya sa Astro, yan mga lods. Yung unang tira, yung UP yun. UP yun. Kaya tapos yung yan, yung lima. Mas maliit yung groupings niya dito. Mas magandang tumama sa Astro yan. Pag pinasok ko yung tuturo, maganda na yung grouping sa Meteor. Mas maganda pa sa Astro, mas maliit. Isa lang yung umiwalay dahil doon sa UP yung ano, hindi ko na natanggal eh. Dapat tatanggalin ko. Dahil UP-UP po yung puwit ng unang pinasok natin na Astro. Yun, panalo. Astro Meteor, walang problema sa bala, sir Daniel Dador. Ayan, bago padala yan. Scope, baka maya dating, naubos na naman po yung scope natin. Kadarating lang, siguro mga 3 araw lang scope natin. Wala na naman mga bossing. Nauubos po. Pag dumating yung scope, isa-zero natin, tapos padala na natin Sir Daniel Dador. Yan, tinanggal ko. Yan, bumabakat yan mga lods. Pag inipit mo sa gato, yan o, bumabakat to. Kaya tinanggal ko yung forearm niya. Ito na may matatago naman yan eh. Kaya lagyan mo ng oil, hindi na halata yung sugat galing sa gato. Yan sir, Meteor Astro, magandang tumama. JBC Mini PCP, 12 inches long barrel. 6 groves. A6 barrel po to mga lods. Ang tagal kong tinago yung barrel na to, kaya lang sayang, hindi nagagamit.
Sige po mga bossing, sa mga gusto sumali, susunod na raffle natin. SPMC frame type. 230 pesos po per slot. 100 slots po yun mga lods. Kada slot 230 pesos. Sa mga gusto sumali, PM lang po, add ko po kayo sa GC. Pakita natin yung unit na frame type. Ayan. Lagay muna natin yung forearm ng unit ni sir.
Amo na kita pamalikot. Pupulisan da ka tatagalan da ka, steady ka.
Tapos tornilyo.
Steady ka dyan, huwag ka malikot.
Nasaan yung tornilyo nito? Ayan siya. Ay, wag muna natin yung tornilyo kasi lalagyan pa natin ng scope. Pakita ko lang yung...
Film begins with a wild tribe bringing a little boy to the altar for sacrifice and dancing around it.
Ay, kakasalang lang kagabi, puno na pala. Full slot na po pala mga lods, pero sigurado meron ma-open yan sa mga hindi makakapagbayad, may ma-open.
The tribal leader greets the deity and presents him with a generous gift in the form of the helpless
Basta nasa GC po kayo, malalaman niyo po lahat.
Suddenly, the boy notices a huge black python and realizes that his days are numbered.
Ganito po yung parapol natin. Yan, frame type po na SPMC complete set.
As soon as the snake attacks, he wakes up and realizes that he fell asleep on a wooden raft next to his uncle trying to catch some fish.
Sa mga gustong sumali, PM lang po kayo, i-add ko po kayo sa GC. Ayan.
Upon waking up, Lin Shi notices a foggy island and asks his uncle about it.
Meron po tayong group chat, basta nandun po kayo, malalaman niyo lahat. Kasama po yung scope dyan, tsaka si auto tank, tsaka silencer.
Afong tells that this is an island of cannibals, the coast of which is strewn with human bones.
Yan, SPMC frame type. 230 pesos per slot. Yan. PM na po, baka maubusan po kayo ng slot pag nagsalang po tayo ng isang unit. Ganun po kabilis maubos yung slot, kaya po mas maganda nasa GC po kayo mga bossing. Sige po, maraming salamat po.